Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dumalaw nga ng hospital ito ngang si Livy nang malaman nga niyang nakakonfine ito ngang si Lelanie upang damayan nga sana ito ngang si Savior. Ngunit galit na galit nga ang hinarap ni Savior ito ngang si Livy dahil nga sa nalaman niya na na ito ngang si Sherlyn ang siyang sumaksak sa kanyang nanay, kung kaya't dito nga ay nanggigigil sa galit kay uh, Livy ito ngang si Savior at pinagtabuyan nga ito sa loob ng hospital at sinabi nga niya dito na galit na galit ako sa kasamaan ng nanay mo nang ipakulong niya nga itong si Princess, ngunit mas matindi pa pala ang kanyang kayang gawin dahil siya nga mismo ang sumaksak sa nanay ko, kung kaya't dito ay hindi nga makakibo ito ngang si Livy dahil nga ang buong akala ng lahat ay si Sherlyn ang tunay na killer, ngunit wala silang kalam-alam na ito palang si Divina ang nasa likod nga ng lahat, kung kaya't dito nga ay ipinagtabuyan ni Savior ito ngang si uh, Livy at sinabi nga niyang lumayas na ito at hindi niya kailangan ng karamay na masamang tao na wala ka ng pinagkaiba sa nanay mo, parehas lang kayong masamang tao. Kung kaya't dito nga ay masama ang loob nito ngang si Livy na lumisan nga sa loob ng hospital dahil nga sa mga sinabi nitong si Savior na hindi rin niya matanggap, kung kaya't ngayon ay galit na galit nga ito ngang si uh, Livy kay Sherlyn dahil nga ang pinapalabas nga ng lahat ay si Sherlyn ang siyang killer at siya nga ang salarin sa nangyari nga dito kay uh, Lelanie. At dito naman ay umabot na nga sa kaalaman nito ngang si Divina na ito daw si uh, Lelanie ay buhay pa, kung kaya't dito nga ay gulat na gulat siya nang sabihin ni Libby sa kanya na ipinagpray pa niya si Lelanie para tuluyan ngang makarecover, at ngayon ay tarang-tarang-tarantang taranta ito ngang si Divina dahil nga once nga na gumising na itong si Lelanie ay mabubuking ang katotohanan siya ang tunay na killer at siya ang nasa likod nga ng lahat ng krimen na nangyari, kung kaya't dito nga ay pupuntahan nitong si Divina kasama ng kanyang pinsan si Lelanie sa hospital at makikilala nga naman ito nito ngang si Savior na siya si uh, Miss D. Kaya't dito ay magugulat nga itong si Divina nang sabihin ikaw si Miss D, sabi nga dito sa kanya nitong si Savior. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!